Good day mga kakalikot. Panibagong araw na naman. Tuturuan ko kayo kung paano mag-repair ng hair iron para sa salon. Ito yan. Kung hindi nyo na may tatanong, ang business ng amo ko ay salon. Saksak natin ah. So, lahat ng machine, salon, ako yung gumagawa niyan. Ito, marami akong job order. Meron pa doon sa labas. Ito muna. Kasi kailangan nila to sa Eid. Check natin to. Anong problema? Eid na kasi, mag-Eid na. Kailangan nila ng maraming hair iron. Kasi yung iba nagawa ko na hair steamer, hair blower, yung iba, tapos dryer. Ito na naman yung priority. Hindi gumagana. Wala supply. Wala, ayaw mag-open. So ang gagawin natin dyan, check natin kung may pumapasok na kuryente sa pamamagitan ng ating voltage detector. Dito, i-check na natin, hindi na natin kung may supply siya, malalaman natin dito para hindi na natin ito baklasin. Direkta na tayo dito. Tingnan natin. I-press ko to. Pagka hindi tumunog, ibig sabihin walang kuryente. Pero pag tumunog siya, may kuryente pumapasok. Diba? Kita nyo? So, kailangan natin ito buksan. Siguro to, loose connection na to rito. Tanggalin natin saksak. Tapos i-open natin. Ang mga screw nito ay nakatago. So, paano natin hanapin? Dito, kita nyo ba? Mga kalikot. Ito, may screw yan dyan. Dito, may screw yan dito. Tanggalin natin. Para makita nyo. Kita nyo? Ito, may screw dito. At ito, may screw dito. Kabilaan yan. So, tatanggalin natin lahat yan para ma-open natin to.
Tanggalin natin yung cord para di sagabal. <clears throat> Simulan natin ang baklas, mga kakalikot. Kaya ako ginagawa tong vlog na to, mga kakalikot, para i-share ko sa inyo kung paano mag-ayos ng ganito. Alam ko, usually sa Pinas, walang ganong gumagawa ng ganito dahil hindi ko alam kung sa mga salon business doon meron mga tagagawa ng ganito na nagpapagawa. Pero dito kasi, in demand kasi yung salon dito sa UAE. Kailangan natin kontrahin to rito. Kasi hindi siya matatanggal. Sasama lang siya, sasama. Yan. Kailangan mo kontrahin para matanggal mo yung screw. Ito. Ganito yung itsura niyan. May screw din dito yan. Tanggalin natin. Kita ba?
Ito, mga kakalikot. Pakita ko sa inyo. Ito, ang may problema dyan. Itong rotating connector na to. Yan. Naglo-loose yan. So, ang gagawin natin, ika-cut natin dito. Ilabas natin yung wire, ika-cut natin doon. Connect natin direct. Hinangin natin. Para hindi siya maglo-loose. Cut natin to rito. Ganyan. Hindi natin kailangan yan. Tapos open natin to. Itong area na to. Hawakan nyo lang yung wire, ganyan. Yan. Okay na. Pwede natin. Pasok natin to rito. Mamaya susuper glue natin yan. Ito. Ito naman i-cut natin. Dito. Hindi natin kailangan yan. Mag-focus tayo rito. Hinangin natin to. Tanggalin muna natin yung guwantes kasi nahihirapan ako. Balatan natin to gamit tong wire cutter.
Convenient gamitin to. Alam ko wala sa Pinas din to. Pero recommend ko to sa mga hirap nag-strip ng wire. Kasi nasa Pinas ako, ang gamit ko lang pambalat ng wire eh, pliers. Mas convenient sa akin yun. Pero nandito na ako, mas convenient to. Madali magbalat ng wire pag ito ang gamit mo. Sukatin lang natin na hindi sobra kasi pag sobra yung wire, magbe-bend siya. Diba? Ganun kadali magbalat ng wire dito. Ganun kasimple. Ganun lang, oh. Oh. Connect natin to. Tapos hilangin natin to mamaya.
Sumasakit ang ulo ko, boss, ah.
Ay, gumana pa rin. Yung?
Gusto ko.
Eh, itatak ko ng gloves. Hilangin na natin, mga kakalikot. Importante hilangin natin ito para hindi kumalas.
Ang gamit ko nga palang soldering iron ay 100 watts. Para mabilis makainam. Hindi mo na kailangan ng paste. Direct na. Lagyan natin ng tape, mga kakalikot. Sana sa ginagawa kong to, pagpapakita sa inyo kung paano mag-ayos, marami sana akong matulungan sa inyo kung paano magawa ng ganito. Kung meron kayong ganito sa bahay nyo, yung asawa nyo, nag hair blower, nag hair iron, at least alam nyo na yung mga basic na gagawin. Kung may gamit kayo, gawin nyo na. Para hindi na kayo magpagawa. Kasi magbayad pa kayo, di ba? Yung akin ay gusto ko lang makatulong sa ating mga kababayan. Makatipid.
Palitan mo yun, boss.
Ha? Nilagyan ko ng super glue para mawala yung biyak na ginawa ko kanina. Tapos lalagyan natin ito mamaya ng glue gun. Gugulo natin to. Para hindi siya gumalaw-galaw. Okay na yun. Isarado na natin, mga kalikot. Mamaya natin testingin. Lock muna natin to.
Sara natin ito, mga kalikot. Diyan ko lang yung pag-arrange. Tapos na. Ano na screw? Ginagawa. Yung isang screw na ganito, boss. Dinala mo doon?
Saan? Wala.
Yung ganyan na maliit? Dala mo ata.
Ito, boss.
And then? Hindi gumana?
Iba talaga ang ano niya. Ito, boss, ito, boss.
Sige. Lagyan natin itong spring.
Okay. Yung test pen ko, boss, sa'yo, no? Kahapon?
Oo, nga pala.
Nasaan?
<laughs> Higaan ko.
Nasa higaan mo? Testingin natin bago natin isara. Yan. Ipuy-puy niyo mga guys, no? Mainit na. Mainit na, okay na. Sarado ulit natin. Sarado na natin ito.
Lagyan natin ito ng glue gun. Lahat ng side mo. Hindi siya gumagalaw. Ito, ayaw natin ito. Tapos, lagyan natin ulit ng glue para malinis. Linisin na rin natin dito. Ito na yung pampakinis natin itong glue stick, glue na to. Kasi ngayon ito, malinis natin na maayos yung mga gilid. Gamit natin ito. Tapos yung excess, tanggalin natin. Mainit guys, no? Pero kasi ko kaya ko tiisin. Pero guys, pag di nyo kaya, ganyan na kamay nyo. Hintay nyo medyo lumamig-lamig na konti. Pero mas madali kasi tanggalin pagka mainit-init pa. Mapapasunod pa sa gusto mo.
Yan. Tapos patuyo natin, guys. Tapos okay na to pag natuyo na siya.
Sa huli ko muna to, boss, ah.
Sige lang. Ayan guys, tuyo na siya, no? Saglit lang naman matuyo tong glue stick eh. Ayan na. Testingin na rin natin. After testing, linis na. Linisin natin ng konti tapos deliver na to sa salon. Kita nyo guys, nag-open na siya. Kahit anong galaw natin, hindi na siya nawawala kasi naka-fix na siya. Hindi na naglo-loose contact. Yan, mainit na siya guys. Linis na to. Okay na. So yun guys, no? Okay na itong ginawa nating machine. Hair iron. Hindi na nawawala yung supply niya dahil nakarekta na siya. Direct man natin siya, boss. Mga boss, mga kalikot, kailangan maayos pa rin pagkagawa natin para presentable pa rin sa mga gagamit. Okay? That's all, my friend. Mga kalikot. Until next time.